Okay mga kabayan, ano, good morning. So ito yung simpleng steel bed, ano, single steel bed na ginawa natin. Simple lang siya, wala siyang header, ano lang talaga siya, plain lang para makakatipid tayo. So ang ginastos lang natin ito nasa mga sa materyales, nasa mga 1,003. Yan, ano, napakasimple lang. Tapos ang gagawin natin dito is rivets. Rivets. Katingin natin tapos rivets natin. Papakita ko sa inyo mga kabayan kung paano gumawa ng simpleng steel bed, ano, single steel bed na DIY lang. So yan ang mga ka-DIY, ano? So ito na yung ginamit nating materyales, dalawang length lang na tubular na 1x2, 1.5 ang kapal. At saka bumili rin tayo ng kalahating welding rod at saka plywood pang sahig, ano, na 1/2 marine plywood. So yun lang ang materyales na ginamit natin. So gumastos lang tayo ng 1.3 mahigit. Yan. Ganun lang ka simple, no? Simpleng bed lang talaga ito. Ang sukat nito ay nasa 36 by 75. Semi, hindi rin siya single, semi, parang semi double. Tapos para madali lang pag-welding natin, gamitan natin siya magnetic na eskwala para angle na angle talaga. Yan. Kinat lang natin siya sa tagiliran na B-type para tupi na lang. Tapos cut tayo ng mga pang bracing. Ganun lang. Yan. Napakadali mga kabayan, ano? Mga ka-DIY. So sa mga gustong mag-DIY na gumawa ng bed, kasi napakamahal ng bed sa labas. Nagre-range na ng 2,000, pinakababa ng 2,003 pataas. So gumawa na lang tayo para makakatipid-tipid tayo. So kumpleto naman tayo sa gamit, tools. So napakadali lang. So ginawa lang natin to ng isang araw lang kasi napakasimpleng ano lang naman ito. Napakasimpleng bed lang naman ito, walang headers. So napaka ano lang talaga. Normal bed lang talaga. Yan. Yan, tapos na. So ganun lang, ano, pinagkasya lang natin yung bakal dahil dalawang length lang naman yung bakal. Tapos kailangan mo talaga ng primer. Primeran mo talaga para tumagal din ang buhay, ano. Yan. Napakatibay niyan dahil full weld talaga itong ginawa natin. Hindi lang ito takil-takil, ano? Full weld talaga. Tapos ito na binili natin na marine plywood. Ang kapal, hindi na tayo bumili ng 3/4. 1/2 lang ang binili natin, pero marine plywood.
So ito na, ginamit na natin yung mahiwagang kasama natin lagi. Ito yung tinatawag na C-clamp. Para hindi makakawala, ano. Kailangan natin yan. Sa mga mahilig mag-DIY, kailangan nyo rin to, no? Para kapit na kapit. Kasama mo yan lagi. Para yan ang helper mo lagi, tagahawak. Yan, napakaganda ng C-clamp dahil hindi siya makakawala. Kahit mag-rivets ka na mag-rivets yan. Ayan, palibutan natin ng rivets para matibay talaga. Yan. Ganun lang, ano? Dito, barina tayo rito. Yan. Oh, yung ulo, pantay na yung ulo. Tapos, ito, may clamp tayong nilagay para hindi talaga siya gagalaw, hindi magkakamali, ano? Oh, kaya pwede natin kunin to. Ay, nakaribits na siya eh. Oh, wala na. Okay na. Pintura na lang kulang. Yan. Na, ito na mga kabayan, oh. Grabe. Sulit, no? Eh, walang makikita ng ano, no, bukol. Talagang ano na. Diretso na pintura to. Walang nakausling ano. Yan. Tibay, no? Hindi na matatanggal to. Okay, tapos na. Yan. Yan. Tibay. Pintura lang kulang. Pwede kayong gumawa ng DIY lang, no? Na steel bed.
Okay mga kabayan, tapos na, no? Konting patuyo na lang. Tapos lipat natin doon sa unang kwarto. Yan, ready na. Yan, simple lang. Napakasimpleng bed lang. Hindi na natin pagandahin. Basta ito, simple lang siya. Walang headers. Ganito lang, simple. Yan.